Natagpuan ang kuweba ni Solomon ng isang aso. Ito ay nakatala pa mismo ang kuwebang ito sa banal na kasulatan. Isang hindi pangkaraniwang pangyayari ang naganap sa ating kasaysayan, kung saan natuklasan bigla ang isang kuweba na nakasulat mismo sa banal na kasulatan, ang kuweba ni Zedekiah. Noong 1854, may nagngangalang Dr. James Turner Barclay, isang kilalang scholar sa Bible na isang Amerikano na nagtatrabaho sa Jerusalem, ay naglalakad sa labas ng mga pader ng lumang lungsod kasama ang kanyang anak at ang kanyang alagang aso. Noong mga panahong iyon, mga araw-araw na may taglamig, nang biglang mawala ang kanyang aso. Tinawag ito ni Dr. Barclay ang alaga niyang aso. Sumipol pa siya para ito ay lumapit sa kanya. Subalit walang aso siyang nakita doon. Naghanap siya sa paligid niya, subalit hindi niya ito nakita kung saan na ito napunta. Ang kanyang anak ay nagpatuloy sa paghahanap para sa kanyang minamahal na alagang aso. Subalit hanggang sa paanan ng babatong mga babangin ay wala siya nakitang aso. Sa kanilang paghahanap, wala silang kaalam-alam. Natuntunan nila ang tinatawag na Old City Wall na binabanggit ng banal na kasulatan. Matapos nun, biglang sa gitna ng drainage, sa paanan ng pader, ang anak niya ay nakarating sa ilalim ng balon na nalikha mismo ng isang agos ng tubig. Ngayon, sa pagsilip sa loob, nagulat siya, laking gulat nila nang marinig ang tunog ng kahol ng aso na nagmumula sa kailaliman ng lupa. At dito na natuklasan ang sinasabi na kuweba na Zedekiah na siyang binabanggit sa banal na kasulatan. Nakita ito ni Dr. Barclay, ang isang malaking madilim na kuweba. Matapos noon, inalis niya yung aso, umuwi siya at kumuha siya ng mga equipment na talagang susuriin niya ang lugar na to kung talagang ito yung sinasabi ng banal na kasulatan na kuweba nga ni Zedekiah, at tinatawag din itong Solomon Quarries. Kinabukasan, may dala na ang mga kagamitan si Dr. Barclay. Nagpadaos-dos sila papunta sa loob ng mapuputik na kuweba kung saan doon pumasok yung aso at doon nila nakita ang loob ng kuweba na kalakihan ang loob nito. Pinag-aralan nila na sa loob nito at doon na sila palipas ng gabi. Sa pagsisiyasat, nakita nila na iba-iba, may mga maliliit, may mga maliit na butas at iba't ibang sanga. Inihayag ni Dr. Barclay ang kanyang kamanghamanghang pagtuklas sa mundo ng siyentipiko at sa mundo ng mga iskolar sa Jerusalem at maging sa mga dalubhasa. Laking gulat nila nang ito ay ihayag ni Dr. Barclay. At sa gayon ay ginawa isang tunay itong Stone Ang Zedekiah's Cave para sa mga hiker at mananaliksik. Ibig sabihin, ginawa itong site na isa sa pinakamahalaga dahil niya ito ay nakalagay sa banal na kasulatan. Ang Zedekiah's Cave o tinatawag ding Solomon Quarries ay ang pinakamalaking kuweba na gawa ng tao sa buong Israel. Meron ilang mga underground reservoirs sa Jerusalem, ngunit ang isang ito ay mas malaki kaysa sa anumang iba pang kilalang underground cavity. Sa pasukan, hindi malayo sa Damascus Gate ng Jerusalem at nasa ilalim ng Muslim Quarter na nagpapatuloy hanggang sa Via Dolorosa sa Christian Quarter sa hilaga lamang ng Temple Mount. Ang bibig ng kuweba ay matatagpuan sa isang mabatong bangin na nagsisilbing pundasyon para sa Old City Wall. Ang yungib o kuweba ni Zedakias ay ang pinakamahalaga sa mga sinaunang quarry ng Jerusalem. Talagang ito ay napakasagrado sa kanila. No? Sa pinakaloob ng bahagi ng kuweba ay isang maliit na bukal na may pumapatak sa kisame na isang tubig na tinatawag ito na luha ni Zedekias. Si Zedekias ay huling biblical na hari ng Jerusalem at sa lahat ng mga account na iniligay sa kapangyarihan ng mga Babylonians. Sa panahon ng kanyang paghahari, sinalakay at sinakop ng mga Babylonia ang Jerusalem na ipinatapon ang lahat ng mga Hudyo. Pinaniniwalaang tinangka daw ni Zedekias na tumakas sa Jerusalem patungong Jericho sa pamamagitan ng yungib na ito o isang kuweba, ngunit nahuli din siya at dinala sa harap ng Babylonia na haring si Nebuchadnezzar. Ang kanyang mga anak na lalaki ay sumakabilang buhay sa harap mismo ni Zedekiah at tinanggalan ng mata si Zedekiah. Ito ay kumakatawan sa kanyang mga luha, ngunit hindi sa kanyang mga anak, ngunit upang pabagsakin ang Jerusalem. Ganito basahin natin para makasiguro tayo na ang kuwebang ito ay nasa Bible talaga. Sa Ikalawang Hari 25:4 hanggang 6. Noon ay binutas ng isang pader ang lunsod nang makita ito ng Haring Zedekias. Kinagabihan, tumakas siya patungong Araba kasama ang kanyang mga kawal. Doon sila dumaan sa pintuan sa pagitan ng dalawang pader, malapit sa hardin ng palasyo. Ngunit ang lunsod ay napapalibutan ng mga taga-Babylonia. Hinabol sila ng mga ito at inabutan sa kapatagan ng Jericho at nagkakayang-kayang takas, nagkanya-kanyang takas ang kanyang mga kawal, no? Nabihag si Zedekiah at iniharap sa hari ng Babylonia na si Nebuchadnezzar na noon ay nasa lungsod ng Ribla at doon siya hinatulan.
Malinaw at walang duda na batay sa talata sinasabi na ang butas na ito, ang bahagi ng pader, ay siyang nakita ngayon sa panahon natin na kuweba na tinatawag na Cave of Zedakiah. Dahil sa pangyayari pala mga kamunti, dun sa punto na kung saan nakita yung kuweba at sa pangyayari sa kwento ng banal na kasulatan, ay walang duda talaga. At ayon sa mga carbon dating test, sa pagsusuri sa mga date, bumalik sa history, nakita nila walang ibang kaganapan na nangyari sa ilalim na yon, sa kuweba na yon, na query na yon ni Solomon, ay tinutukoy sa banal na kasulatan na kuweba ni Zedakias. Dito mismo tumakas si Zedakias, pero kalaunan nahuli rin. No, kahit na higit na 115 taon na ito lumipas mula nang matuklasan ito, at sa kabila ng maraming pag-aaral, marami pa rin kuweba doon na nanatiling nababalot ng misteryo. Pero ang kuwebang ito ay isa sa mga tinutukoy nila na talagang kuweba ni Zedakias at tinatawag na Solomon Quarries. Kaya isang pasalamat nito ni Dr. Buckley sa kanyang alagang aso. Dahil kung wala ang asong ito, baka natabunan na ito at hindi na ito natuklasan. Dahil alam naman natin sa Israel, may mga tao din na natutuklas doon. Subalit siyempre, gawa ng mga digmaan, mga dumarating na ulan, panahon, mga minsan may mga buhangin pa na natatabunan ito, hindi na ito makikita. Malaking kasaysayan ang nagawa ng aso ni Dr. Buckley dahil dito mismo napatunayan ang banal na kasulatan ay talagang tunay ang sinasabi. Himay-himay, magmula sa Genesis, nagtapik tayo hanggang sa barko ni Noah, hanggang sa paghati ni Moises ng dagat, maging sa mga kwento sa Bible, ay isa-isa po natin ikinukwento ang history at may ebidensya na talaga nagpapatunay. Kaya yung mga nagsasabi na ang banal na kasulatan daw ay isang gawa-gawa ng tao, napaka-imposible. Dahil sino ba namang gagawa nitong Bible na to na ngayon ay may nakikitang ebidensya? Sabi niya, walang ibang pinakamatibay na ilalabas mo sa mundong ito kundi yung patunay at ebidensya at may batayan. No?